Ano pong sauce mo, ma'am?
Hindi na lang po. Ayun.
Arin po. Ay, maaram na po kumain. Sinaktan lang po. Salamat man po. Ano po sa inyo, bibi? Ano?
Ayun.
Gusto pong mayonnaise? Singko ko? Ano po ang singko ko? Sige na po, ako ano. Mayo mo po.
So,
Hindi bang ano, bakit makaka? Sige na po. Arin po. Ni Marites? Mayonnaise. Gusto mo pong mayonnaise?
ayun, personalized service pa talaga. Ayun, di ba?
Salamat.
So, eto guys, titikim tayo.
Paano ba?
Ate, anong masarap na sausawan dito?
Paano ba?
Toyo, bawang, sili po.
Ah, hingi nga ate. Ayun, tikman natin. Talaga. <clears throat> Sandali ate ha. Teka lang. Ganuhan kita. So, eto. Tikman lang natin tong ano ni ate. Anong tawag dito ate? Sa ganito?
Dumplings po.
Dumplings. So, dito tayo makikikain muna. Pero parang mas maganda guys yung view dito. Ayun. Mas gusto ko dito. Okay lang tina dito muna kami makikain na. So, eto guys. Ayun. Para malaman nyo, mga subscriber natin. Masarap siya guys. Uh, masarap rin yung sauce. So dito guys sa Partido, usong-uso na yung mga food cart. Ano?
Is lang po.
Ano ito?
Dumpling. twenty po yan.
Ayan, twenty lang sir, murang-mura. Ayan. Ito masarap, masarap, malasa. Talagang nagko-complement guys yung ano niya, yung sili, yung garlic, at syempre yung toyo. Mm.
Ano yung dumpling?
Um.
Pork po ang loob.
Ayan, bagong luto pa.
Ate, anong oras po kayo nag-i-start na magtinda dito sa Boulevard?
Three po.
Alas tres pa lang, okay na. <clears throat> Tapos usually uh, po, yung mga tao, mga anong oras yung kalasan ng tao dito sa gabi?
Eight po.
<clears throat> Mga eight o'clock talagang nag-aalisan na. Pero kapag weekend po, inaabot ng mga hanggang anong oras yung mga tao dito?
Pag Sunday po, mga nine.
Mga nine o'clock. Ayun. Talaga, ma'am.
Balo, ba, ibalot ko po, sir. Arin ito sa imo, sir. Iyo po, bago po.
Sige, sir. <clears throat>
Arin po sa imo dyan. Ini po, iyo po.
Ayun, pang merienda ni boss.
Sige na po.
Magkano sa palamig niyo po, ate?
May five po, may ten.
five ten. Pahingi daw po ng five pesos.
Anong flavor po, sir? Melon po ba?
Sige, pandan po. Ito po, ate, oh. Sarap. Thank you po, ate. Ayan, naubos natin, guys. Mm. So, eto na. <clears throat> Masarap. Ito ba, ate, may gatas pa rin to o mix na?
Mix na po siya, sir.
Diretso na. Mm, sarap. I-focus ko lang po, ate, ah. Ayun. So guys, ito bagong-bago, bagong luto. Ayun. Talaga namang mainit-init pa. Ayan. So ayan guys, dayo na kayo dito sa Boulevard. Ayan. Dito kayo guys magmerienda, hindi lang merienda. Dito na rin kayo guys mag-unwind para at least maging mas fresh yung uh, <clears throat> utak ninyo. Kung may problema kayo, upo lang kayo dito, mawawala na yung problema ninyo. At syempre, suportahan natin guys yung mga small medium enterprise, mga street food, uh, food cart business. So para lalo silang lumago, lalo silang umasenso. At syempre, yung mga may-ari niyan guys, o kung sila man yung may-ari, magkaroon pa sila guys ng additional food cart. At syempre, job creation yan para sa mga katropa natin. So guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Facebook page na rin. Sama-sama tayo guys na matuto, magnegosyo. At syempre, sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam.
So eto guys, bagong uh, ano ng mga mangingisda, bagong <clears throat> salta. Eto guys yung kagandahan dito, yung mga bata talaga namang ayun na guys yung ano nila, yung huli nila. Nandun na sa ano. Meron din dito guys pasyalan na ano, pwedeng mag badminton, meron ding volleyball, at syempre pwedeng maligo at magpicnic yung mga tao. <clears throat> Ayun. Doon sa kabila hanggang dulo pa to guys. Hanggang doon sa pinakadulo. Ang ganda ng view. Ayun. Talaga naman. At hanggang doon pa. So sino guys yung mag-aakala na madidevelop ng ganito kaganda itong uh, boulevard na to. Ayun. Ang ganda ng mga bangka. Sarap mag-swimming. Wow, napakakalmado ng dagat. So eto guys, nandito tayo sa Barangay Tagas. Ah, dito pa rin sa San Jose, Camarines Sur. Eto na. Ayun, ang ganda na dito. Talaga namang uh, nakaka-relax. At syempre, nabusog rin tayo dahil napakarami nating mga nakain kanina sa iba't ibang mga paninda ng ating uh, mga katropa na nagtitinda, uh, mga food cart business. So dayo na kayo guys dito sa San Jose, Camarines Sur. So iba't ibang uri ng mga um, street foods na pamimilian. May siomai, lahat ng klase na pwede nyong ma-imagine sa siomai na flavor, meron sila. At syempre, meron ding mga kwek-kwek, merong Korean corn dog, ayan, merong uh, cheese roll, at uh, uh, kung ano-ano pa, basta napakarami. Kwek-kwek, uh, kikiam, at may pares rin at may goto. So kompleto. Tapos meron pang humahabol kanina na nakita natin. Kaya lang hindi na natin na-interview. Sa susunod guys, i-interview natin yung food cart na yun. At parami pa sila ng parami habang lumalalim yung hapon at papunta na sa gabi. So eto guys, three sixty lang tayo. Tayo na kayo dito mga katropa. So suportahan natin yung mga small medium enterprise, mga nagtitinda, mga food cart business, at syempre ganun din. Ah, samahan natin, tulungan natin na lalong umasenso itong bayan ng San Jose. Ayun. So hanggang sa muli mga katropa. Ito po si KaBuddy Moko. Sama-sama tayong matutong magnegosyo at syempre sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Hanggang sa muli, paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may